Face ko, dun sa mga Full Coverage Hydra Foundation by Kiko. Excited ako. So, eto siya. Ayan. Gustong gusto ko ito eh. As usual, day off na naman ni husband. Kaya, alis kami. Gracias. Gracias. So, ayan. Tapos na tayo dito sa padalahan. Nakapagpadala na ako kila nanay, sa kay tatay. Ngayon naman, pupunta tayo na dun sa pagpapagawaan ko ng buhok. So, dito tayo papasok. Dalawa na sila. Kanina tatlo yan eh. Na. Ang ganda niya. Ngayon, mag-iikot tayo kasi hahanap tayo ng isusuot ko para sa photoshoot. Punta tayo sa H&M. Ang dami tao, umuulan. Nakalimutan ko yung payong ko. Ayan, dyan tayo pupunta sa H&M. Okay. Ay, gusto ko magpalda. Ay, eto. Dito sa H&M may mga makeup din dito eh. Ayan o. Pero hindi ko pa natatry yung makeup ng H&M if okay siya. Saka kung pigmented ba siya. Hindi ko pa natatry.
One day, bibili tayo para itry. So, ayan yung mga makeup niya. Mukhang maganda naman yung mga makeup ng H&M. One day, bibili tayo. Ito maganda. Ay, etong brush. Mukhang maganda tong brushes, oh. How much? 24. So, magsusukat muna tayo. Yung mga isusukat natin, ayan. Yan yung mga isusukat natin. Gusto ko kasi magpalda. So, eto din maganda. So, pwede ko rin siya isuot bukas. So, ayan yung bibili natin. Then, isusukat natin yan sa bahay. So, pauwi na ako ngayon. Inaantay ko na lang yung bus. Dumaan muna kasi ako ng Burger King kasi nag-aabang ng pasalubong si Hiko. Tapos mamaya, mga alas 8, yan, aalis ulit ako kasi inimit ko naman yung isa kong kaibigan. Magdi-dinner kami sa labas. Okay, so aalis ulit ako kasi magkikita kami ng kaibigan ko. So, gustong-gusto ko yung pagkakakulay ng buhok ko. Ang ganda niya. Oh, di ba? Parang ang ganda ng ambience nila dyan.
Ano pala?
Hola. Laki talaga ng lampara eh, no?
Ano gusto mo?
Ayun yung kanina.
Burrata?
Mm-mm.
Magtitipid ka na.
Ay, parang ayoko na ng ensalada. Gusto ko na lang tacos.
Tacos?
Cochinita.
Bale.
Yun. Tacos cochinita. Tapos, yung pulpo, orderin natin.
Actually,
Mm-mm.
Hola.
Hola.
¿Os tomo nota?
Sí.
¿Qué os apetece?
Vamos a pedir unos tacos de cochinita y un marajén de pulpo braseado.
Ajá. Vale. ¿Lo queréis en algún orden especial? ¿Es todo para compartir?
Ate, eso para compartir. Anong gusto mo? Mag-start tayo ng salad tapos yung tacos?
Oh.
Vale, empezamos con la burrata y luego la ensalada. Ay, de los tacos, perdona.
Vale.
<laughs>
Primero la burrata y luego los tacos con el pulpo.
Ajá. Los tacos y luego cuando terminamos el pulpo.
Vale.
Gracias.
Tikman na natin.
Oh, hindi naman masyadong mared ah.
Dito sa akin mared eh.
Look, oh.
Hindi, baka dito. Sa pwesto ko.
O baka dahil dito sa... Ah, bueno, kung gusto mong picturean, nandito yung ilaw.
Oo, ayan, hindi naman mared. Ah, dito. <laughs> Al pastor? Disculpe, una jarra de agua, por favor.
Sí, enseguida.
Gracias.
Lo has hecho muy bien. Sabihin, ang galing mo naman. Ginawa mo.
Gracias. Ito pala yung kinain natin, nabusog na ako. Ikaw ba?
Ako, sakto lang. Masarap siya pero hindi sa yung San Antonio. At saka ito, iba yung in-expect. Sa bubusog ko nga ata ito ate.
So yan si husband, tapos na siya sa trabaho.
Ito na sila. Kumain ka mabuti. <laughs>
<laughs> Namiss ka niya ni Sel eh. <laughs>
Hindi kasi grabe, no? Ang tagal natin magkakilala.
Ah.
Pag dumating ako dito. <laughs> Hindi mo lang ako nakausap sa mga yun. Ano?
Bali, ilang taon na kayo magkakilala?
Walo. Walo kasi 8 years ako dito eh.
Sa bagay tayo, hindi pa naman tayo nag-aaway, no? Mula nung dumating ako. <laughs>
Wala dumating
Kahoy kayong dalawa.
Makape ka ba? O beer?
Okay lang.
Kape ka lang.
Gusto mo ng beer?
Ikaw ba gusto mo beer?
Ayaw ko din. Hindi naman ako umiinom kung walang kasama.
Tres cafés con leche.
Vale. ¿Habéis terminado? ¿Me lo puedo llevar?
Gamitin mo ba? Agua, no?
Paano ba to?
Ha?
Hindi, Locotorio.
Ano oras na? Alas 12 na ba? <laughs> Alas 12 na ng madaling araw dito. <laughs> Nasa labas pa rin ako.
Wala na yung bahay. Wala nang mabibilan dyan.
Dito.
Kasama namin yung kaibigan namin na si Sel. Punta kami sa kanila. So, ihahatid muna namin si Sel sa kanila. Then, may auwi na rin kami maya-maya. So, yung makeup ko nandyan pa din. <laughs> Naka 12 hours na siya.
O, di ba? Halos
Okay pa ba makeup ko? Sel?
Yeah.
Okay pa? Naka 12 hours na yan. <laughs>
Kahit ano. Ha?
Kahit ano. Ayan, lace.
Ano?
Oh, yan, Doritos. Oh, ayan, okay na yan. Ito yung pribilehiyo kapag malaki na yung anak mo. <laughs>
Ja.
Pwede ka nang gumala.
Tapos pag nagkaroon ako ng mga tatlong anak, karay-kare ko lahat. May gimmick pa rin kami. <laughs>
<laughs>
Sabi kami, pag inagad, wala pa ako. Hi everyone!
Bara-bara.
Sakto kami sa La Paz.
Teka, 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 may camera oh.
Kasama tayo.
Naka-live tayo.
Exposure yan, exposure.
Pakilala mo na kami sa mga followers mo.
Hi followers! Suportahan nyo ha, please subscribe.
Saan sila magsasubscribe? <laughs>
Kay Gandang... Ano yun?
Gandang Hari.
Gandang Pilipinas.
Gandang Pilipinas.
Gandang Pilipinas, Espanya.
<laughs>
Nung oras na.
Mag-aalas 3 na ng madaling araw, wala pa rin kami sa bahay.
Please watch me!
<laughs> Dito pa kami kila Sil. Hello, my love! Alas 3 na ng madaling araw, dito pa rin kami kila Sil. Oh, ayan o.
Mangan tayo.
Ngayon lang kasi sila nagkita-kita. Okay, my loves. Nandito na kami. Nakauwi na kami. Alas 6 ng umaga na dito ngayon. Eh, naantok na ako. So anyway, thank you for watching, my loves. See you sa mga susunod ko pang videos.